Tayo pupunta ngayon ng Kalamansian. Bibili ng kambing. Titignan natin kung mabibili natin yung binibintang kambing ng ating kaibigan ng katutubong yan. Ay, hindi nga pala ito ang sira nga pala ang mundo. Kaya mumuturan natin kasama si Albert. Ngayong Independence Day, ay titingin tayo ng pangkatay. Kailangan natin ng pangkatay. Pupunta natin.
Let's go. Okay.
Yan. Magmumotor tayo papuntang community ng mga katutubong Mamaya na yun.
Yan na si John Harvey. Si Acosta.
Yung isang Acosta.
Ay, hindi. Si Kuya Acosta.
Kalamansian.
Siya. Gagawin natin, sir.
Bibili ng kambing.
Pangkatay, sir.
Pangkatay.
Ito ang ruta.
Ito ang buhay ng mga probinsyano. Sino ba yan? Kaya? Ah, sila Boy pala yun.
Boy na Acosta nga.
Buhay probinsya. Malayo malayo sa buhay city. Sa city na ako. Walang ganito.
Ngayon ko lang ulit mapasok ang kalamansian, sir.
Yeah?
Ngayon ko lang ulit mapasok.
Marami kaya pa.
Sino nagtatalon dito, sir? Sino nagtatanim? Ray? Patingan? Pinaabangan nyo?
Saan na? Saan kayo makina? Ang klase ang pagtanim nila. Tuwid, no?
Nakakon, sir, nakatudling yan.
Nakatudling.
Partner mo.
Ganda pala ang isa sa akin. Ganyan ang diskarte natin dito sa ating barangay. Tayo po ay naghahanap ng mga mabibiling kambing, manok at iba pa kapag kailangan natin ng pangkatay. Dahil minsan nauubusan tayo ng pangkatay. Ang ating mga sariling mga alaga ay nakukulang, minsan nauubos. Kailangan nating bumili ulit. Pero titingnan natin ngayon kung mayroon tayong inabiso sa atin na mayroon na daw bintang kambing dito sa Kalamansian. Kaya ating pupuntahan. Ganito ang tunay na aktwal na ginagawa natin. Kung minsan ay mayroon tayong nabibili, kung minsan wala. Kaya abangan po ninyo kung may madadatnan tayong kambing sa oras na ito. Sapagkat kami rin po ay blanko pa kung may mabibili nga o wala. Yan, ito, nasa lubong natin, mga luya po yan. Dito po nanggagaling ang sako-sakong mga luya. Ito naman po ang headquarter ng mga CAFGU.
na nagbabantay para mabantayan ang ating barangay.
Yan, sobrang hirap ng daan, rough road. Very trail. Maganda dito, off-road motors. Ano, tuktok ng bundok, oh. Oh, pababa naman. Tarik. Tarik, oh.
Parang ganito rin lang yung sa Puerto ng mga. Siguro kung yung naglalakad.
Welcome to Calamansian Village. Oh, may tracer sila dito. Ano, sir? Ano yan? Tae, tae.
Wala ko maiwasan. Iwasan sana.
Tindahan pala yung kala ko parcel. Uli. Aba, daming iskinita dito ah. Dati wala to. Ang puro iskinita. Ah, pasok na uli. Ah, Calamansian Extension, oh. Wala ito dati, sir, di ba?
Yun nga lang, hindi na siya ng tinapang.
Buti pa yun, nalagyan ng imburnal eh. Ah, dito tayo po.
Pabili po. Si Pasto. May binta ka daw kambing? Sabi ni Boy.
Wala.
Ha?
Nabinta na.
Kailan pa yon?
2 linggo na ngayon.
Ah, tagal na pala.
Ah, tagal na.
Walang nagbibinta dyan ngayon?
Wala.
2 linggo na pala nakalipas. Walang ibang binta dyan kaya? Baka meron kayong alam. Ang katay sana.
Ay, sir, ah, ang dami motor nila. Ah.
2 linggo na palang nakalipas yun.
May mga kuryente din sila eh.
Naumali pala tayo. Sabi kasi ni Boy, puntahan mo at hindi ko napuntahan. Sino yung nakabili? Ah. Magkano pagkabenta mo sana doon? Ah, sakto sana yung dala ko. 3,000 din yun ang tansya ko. Kaso wala na pala.
It's 2 weeks ago.
2 linggo ang nakalipas na pala yun. Sino kaya ang mayroon? Wala nang pangkatay eh. Tarbat? Wala.
Here. Kap-kap na to.
Oo, cut mo na yan.